Morning. <clears throat> Good morning! Dahil po, medyo napag-aralan ko na yung bagong city. Magbabawas na ako ng ibang mga kalat dito sa apartment ko. Dahan-dahan lang kasi medyo gurangis na tayo. Buksan na natin ang purifier para kung magluluto man yung kapitbahay ko, lumalabas doon. Pumapasok dito yung amoy. Naka-purify po yung hangin kasi asthmatic po tayo. Kaya kailangan po natin ng purifier. Siya nga po pala, ito po yung purifier na po. Nung panahon po ng pandemic, doon ko po yan binili. Kung hindi ako nagkakamali, 1,500 pesos po. Yan po, no? Tapos po, baligtarin natin. Yan. Ito yung kahon din ng purifier. Yan, oh. So, i-review po natin yan para matanggal na po yung mga kahon. Mabawas na yung mga kinakain ni Minnie Mouse dito. So, ito pa po yung isang purifier ko na po. So, buksan din natin. Oh, para hindi siya Okay, buksan po natin. Para kapag may nagluluto naman, dito naman yung nangangamoy, malilinis yung hangin bago pumasok dito. Yan, mahirap po talaga yung may asthma. Okay, so, pause ko muna po, no? At ako po ay punta muna ng CR. Okay, good morning po sa inyo. <laughs> Lagay natin ang ano ito. Yan. Mapop, pop, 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 pop siya. Bakat na bakat ah. Ano dito mo? Buti na lang tayo. Kasi po nasa bahay lang ako, alangan naman mag ano ako. Alangan naman mag, basta.
Ngayon, sasabon ako. Mag-iinit po tayo ng pagkain. Good morning, Beshi. Malungkot mag-isa. Pero sige. Ayan talaga. So, ito po yung sabon na sabon ko, yung ginagawa ko para sa sarili ko. Okay? Yan po, no? So, ang tamang pagsasabon ay pabulain sa kamay. Lather. Ha, pabulain po. Ayan. Ha? Pabulain. Tapos, wash ko lang po, ah. Ang aking damit ay napaka balon-balon. Kailangan ikutin, baka mabasa. Alam niyo po itong sabon kong ito. Kahit mga 3 months, 4 months, hindi po. Yan. Sa mga nanonood po sa akin, kapag gumawa na po ako sabon, gagawa ko kayo ng sabon na 2 months na hindi po natagal. Charan! Charcoal. What? Ito. Tayo. Sorry.
Dito pa talaga. Naka-live dito po. Talaga ba? Talaga ba? Naka-live dito po. Pag naghilamos po ako, tinatanggal ko yung aking singsing para hindi po nasasaktan yung mukha ko. Ayos background po natin, Rose. Dahil naka-live po tayo. Siyempre, unahin natin na kumain muna tayo. Ang gagawin ko po is, iinit ko yung aking pagkain. Dito. Meron po tayong kakain dito. So, gagamitin ko po ito. Induction. Induction. Sino po yung isang aking mata? Hello po sa'yo. Ay, hinugasan ko na po yung mga ano ko. Hugasan po ulit. Dahil may Mickey Mouse. Para makasigurado. Dahil may Mickey Mouse. <clears throat> Para makasigurado tayo. Yeah. Ayoko po ng ano, yung, alam niyo yun, yung mga lalagyanan ng pinggan na nakabukas.
Kaya gusto ko lahat ng hose para yung mga ipis, o kung may yun nga, may naligaw na daga, na napaka-wanderer, saan saan sila namamasyal, hindi nila papasok yung mga pinggan. Kaya, <clears throat> kahit hinugasan ko na po yung aking departition na pinggan, hinugasan ko po ulit. Ako, kasi baka mamaya eh, napasyalan ng daga, ng ipis. O kahit yung ano pa mang kulisa, kasi kung saan-saan sila tumutungtong, di ba? <clears throat> Dapat maglalakad ako, mag-walk ako sa picnic ground. Kung na kami nag-walk ng pamangkin ko. Pero, dahil sa kaka-edit, parang uhaw na uhaw ako sa pagtulog. So, gusto ko naman po yun kasi dapat matulog, di ba? Dapat matulog. Alam niyo po ba na mabilis lang magluto dito sa induction? Sa kuryente nga lang siya. Pero ang bilis magluto po. Alam niyo po ba na nag-iinit ako ng pagkain? Pero ang bilis lang po. Malungkot pong mag-isa. Actually, sa mga nanonood dyan, <coughs> yun, inuubo ako dun sa amoy ng ano po, ng mantika. <coughs> Ganun po talaga yung asthmatic. Kaya nakabukas po yung purifier. Init ko po yung kaning malamig, saka yung chicken ko, roasted chicken na binili ko sa Chicken Star. Hindi po ito sponsored. Talaga lang, masarap talaga yung manok sa Chicken Star. No? Yan. Tapos, lalagyan ko ng aking paborito. Siyempre, bawal ipakita sa YT. Doon sa kabila pwede. Yan, lalagyan ko po ng konti. Paborito kong Kikkoman na toyo.
Ay, instant chow pan na ako. <laughs> Chow pan! So, aling cellphone kaya ang gagamitin ko para makita niyo yung niluluto ko? Pagsabayin natin. Sa FB at saka sa YT. Wala pang 5 minutes. Ito na yung pagkain ko. So, very simple lang po. Okay? Kailangan very simple lang po. Unahin natin ito sa FB. Yan. Diba? Diba? Unahin natin. <clears throat> Kasama po kasi ito sa ating live vlog. Kaya, unahin natin. So, pakita natin. Hindi ko napakita yung ano sa, yan. Ano? Ano? Okay po. Yan. Yan. Yan po yung food ko, okay? So, wala pa po tayong trabaho, no? Hindi pa tayo kumikita. Nasa process pa lang ako ng moving on. Time to forget, healing. Depression, hindi naman po siguro ako nagde-depress, but siguro konti lang sa pagkawala ng aking pamangkin. <clears throat> But, who knows, magkita-kita din someday. Oh, sarap. Parang hanggang lunch ko na to yata. O brunch na kasi ngayon, no? So, takpan ko muna. Rest ko muna po. Rest. Rest muna po siya. Rest. Okay? Rest. Rest muna po siya. <clears throat> Nag-ano man ako ng aking inumin ngayon. Lalabas ko na po. Ganito po ako katipid kasi wala akong trabaho. Yan. Hinahati-hati ko yung lemon at yung, dahil hindi ko maubos yung orange, ayan po. Ngayon, kakainin ko yung kalahati. <clears throat> Okay. Gusto ko din ng apple. Meron pa akong isang apple. Meron pa akong isang apple, yan. So, wala na akong apple. So, ang gagawin ko, guys, wash muna ito. Isa para sa tubig, isa para sa coffee. <clears throat> Wash ko muna. Baka pinasyalan ni Minnie Mouse. Hindi ko nga alam si Minnie Mouse ba siya o si Mickey Mouse eh. Nag-iisa na lang siya eh. Hindi ko mahuli-huli dun sa akin, ano, dun sa dumidikit na Sa dumidikit na ano eh. Yun. <clears throat> Doon sa dumidikit na mousetrap ba yun? Gusto ko yung sinasabi ni ate ko na ano, yung hindi sadista. Yung saan kaya makakabili na? Tingnan ko kaya sa Shopee. Yung papasok yung daga pero hindi mamamatay. Kasi ayokong mag-murder ng ano, ng living things. You know? Ha? Sandali lang po, ano. Alam niyo po ba na andito na ako sa kabilang phone. Ayan. So, para ipakita ko na lang, ito yung nailuto ko po. Yan, pachamba. Yan, pachamba. Sabayan na i-teach. Kasi, kailangan kong sulitin yung aking editor. Madami na naman akong bubunuin sa ating plataforma kay Bossing. Kay Bossing. <clears throat> Kaya ang ginawa ko na, sabayan na lang ang recording ko. So, ito po yung isa. Ito po yung isa. Doon sa bagong phone na hulugan. <clears throat> Doon kasi naka-install yung ano, yung sa CapCut. At may bayad po yun monthly. So, kailangan hindi po ako pwede magchaman-chaman, no? Dahil may bayad tayo kay Bossing.
Bye-bye po. Marami pong salamat. God bless po. Mamaya po ulit. Ay, nako. Hindi ako umalis ngayong buong araw. Pero naghanap ako ng work online. At ayun, bukas magsisimula na ako. Tignan natin kung gaano ko mako-consistent yung aking hinintay na interview at saka orientation ngayong gabi. Sa ngayon, edit ko na po itong video na to. Pasensya na po kayo kung walang masyadong kapaki-pakinabang o kaintere-interesado sa vlog ko ngayong araw. Yan, hindi ko naman ma-video yung buong interview at orientation. But wish me blessed, mga kapatid, 'di ba? Para naman kahit paano kumita na ako. So, i-edit ko na po ito para mai-post ko na sa aking YouTube account. Okay? Bye-bye po. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.